Ayan, kakain tayo ng apple. So, yung apple, syempre mga kasway, ito na yung aking pinaka-dinner uh, ngayong gabi. At syempre, ang apple ay mayaman naman sa fiber, may protein, at mayroon ding makukuha na carbohydrates at konting fats lang ito. So, syempre, healthy siya. So, kailangan sa isang araw is makakaubos lang tayo ng isa lang. Mm. Matamis. Itong apple na ito is pinabili ko pa sa anak ko. Sabi ko, libre niya ako ng apple kasi ito na yung kakainin ko ngayong gabi. Mm. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. <clears throat> Hindi rin siya masyadong matabang. Kasi di ba may mga iba't ibang apple kasi na natikman ako. May matamis, sobrang tamis na tamis. May matabang na matabang. Tapos yung parang burak kung kainin, di ba? Yung parang wala na, pagka kinagat mo, wala na siyang lutong. Tapos parang burak na lang siya, yung wala ka na matikman na ano, na ano. Mm. Ang masarap. Kaya apple lang yung kinain ko ngayon dahil ang inyong lingkod ay nagbabawas ng timbang. Dahil naging fifty-eight kilos na po ako. Hmm. Kaya, kailangan kong magbawas ng timbang. Kasi dati ang timbang ko is fifty-two. forty-eight to fifty-two lang umiikot yung timbang ko. Ngayon, umiikot yung timbang ko is fifty-eight kilo. Kaya, kailangan tayong magbawas. Kasi dati hindi ako masyadong kumakain ng mga ma-oil, yung matataba, ayan. Tapos dati yung kain ko lang talaga naman, for example, sa umaga, saging lang na <clears throat> lakatan, isang piraso, dalawa. Tapos tanghalian, itlog na dalawa, tapos nilagang yung breast ng manok, ganun lang yung kain ko. Tapos sa gabi naman, coffee with tatlong banana or limang banana, ganun lang yung mga kain ko dati. Kaya tumimbang ako is fifty-two kilos, <clears throat> forty-eight kilos. Basta pag tumaas lang ako hanggang fifty-three lang, ganun dati. Kasi sobrang disiplina ko sa sarili ko na kumain ng mga food. Ngayon kasi, kain lamak kung lamak. Talagang budol kung budol kumain. Talagang grabe, habhab talaga. <laughs> Kaya tumaas ng ganito yung timbang ko. Naging fifty-eight kilos ako kasi nga nawalan din ako ng disiplina kumain. Lalo kapag kakasabay ko yung mga bata kumain. Grabe, syempre napaparami yung kain ko. Tapos minsan, diba, relate sino yung kapag may sobrang pagkain yung mga bata.
O, 'di ba kakainin mo kasi sayang, nanghihinayang ka sa grasya, 'di ba? Ganun yung mga motto natin ng mga nanay. Kapag may tira-tira yung mga bata, tayo yung kakain ng nanay. Kaya yung ending, yung mga nanay yung tumataba instead ng mga bata. Kasi kapag nabusog na sila, may tira tayo yung lumalapang. So yung ending, nga nga, tataba talaga tayo. Kaya ngayon, nasisimulan ko na siya na magpaano ulit. Uh, although na nagugutom talaga ako, kaso mas tinitiis ko kasi para din naman to sa akin. Kasi dati nga nakaya ko, diba, nasabi ko nga sa'yo, sa inyo halos three years na without rice ako, hindi ako kumakain ng rice. Tapos yung almusal ko, minsan uh, itlog, kung hindi itlog, salinan lang yun, yung Skyflakes with coffee. Tapos sa tanghalian naman, minsan sabaw lang. Basta may sabaw ako saging, basta yung mga ano ko, more on nilaga-nilaga lang. Kahit na, nag, halimbawa, nagpo-pork ako, ganyan, nag, uh, chicken ako, puro nilaga lang talaga yun. Hindi ako kumakain ng mga oil talaga na sobrang ganun na pagkain. Kaya ang timbang ko is nami-maintain ko talaga. Yun nga lang, napaka-boring ng pagkain kasi walang lasa, walang ano, walang sarsa, yung mga ganun. More on laga-laga lang. Pero nakagandahan lang naman nun is nagiging fit talaga tayo sa timbang natin. Yun yung kagandahan. Alindog, yan. Nagiging alindog talaga. Pero ngayon kasi, dahil siyempre, ang siba ko ng tao kumain, sabi ko nga sa inyo, lapang lungkon lapang. Kaya yung ending is, eto, naging mataba ako kasi matakaw talaga ako kumain ngayon. Grabe. Kaya mga gustong pumayat, talaga, maintain lang yung pagiging disiplina sa sarili. Kasi kapag once na disiplina naman natin yung sarili natin, mamamayat at mamamayat talaga tayo. Kasi sabi nila kahit na mag-gym ka, ayan, hindi ka pa rin talaga agad-agad na mamayat kapag hindi mo sinamahan ng discipline diet. Kailangan kapag nag-gym ka, kailangan yung kain mo is kaunti pa rin talaga. Hindi yung super dami. Kahit nag-gym ka kasi tapos super dami yung kinain mo, tataba at tataba ka. Ang ending, imbes na mag-lose ka ng weight, hindi ka na maging magbaba ng timbang. Tataas pa yun dahil sa matakaw kang kumain. Kung gusto mo talaga magdisiplina, mag-gym ka, tapos jogging, tapos syempre kaunti lang yung kain mo. Yung talagang halfway lang na hindi ka busog, hindi ka gutom, yung tama lang na hindi ka nagiging bloated. Yun yung tama talaga para mamayat ka. Yun yung mga technique talaga. Kasi yan yung ginawa ko talaga dati na sobrang grabe yung timbang ko. Kahit anong suot ko, ang nipis ng tiyan ko, ang nipis ng mga braso ko, ganyan. Kahit na may dalawa na akong anak nun na. Tapos yun nga, yung naghiwalay na kami ng ex-husband ko, after fifteen years, syempre, depressed ka, nag-iisip ka, yung ginagawa mo is lamon ka ng lamon. Doon naman ako tumaba. So ngayon, tingnan mo.
Bye! So, yun lang yung mga tips ko sa inyo mga kasawi. Kaya, disiplina lang sa pagkain. At samahan niyo ako syempre sa journey ko. Huwag kayong mag-alala. Kasi kapag once na namayat na ako at bumalik yung timbang ko sa fifty-three, fifty-four o fifty-two, gagawa talaga ako ng video na naka-high cut ako ng suot or nakapit ako ng suot na video na gagawin ko para makita niyo talaga na yung pagkakain ko ng ganito ay may saysay at talagang makikita niyo yung journey ko na talagang bumalik yung alindog na inyong adviser. Thank you!